Hi mga kanayon! Ngayong araw nga pala, babalik ako sa nakaraan ko, kaya babalikan na kita. Ay, ayste! Di, may napanood kasi ako mga kanayon sa TikTok na pinapakita niya yung mga dati niyang collection ng mga K-drama. Kaya bigla ko naisip yung mga collection namin dati ng ate ko. Napakarami yun mga kanayon, kaya hinahanap ko ngayon. At dito daw sa bag na yon, ang aming kinaadikan nung kami ay nasa dalawang baitang pa lang ng aming pag-aaral. Ay, este, nung dalawang baitang na, wala nang alam si Kanayon dahil sa kakapanood niya ng K-drama nung siya pa ay nasa high school pa. Yon, nasa high school pa kami mga kanayon. Kinakaadikan talaga namin ng K-drama. Grabe yung adik namin sa mga K-pop na yan. Si Oppa yan. At binuksan ko na sa mahiwagang bag. Naaamoy ko na, amoy high school life ni Nay. Yan, tingnan nyo naman dito namin pinapanood yan lahat-lahat sa maliit na portable na yan. Napakatanda na yan ng portable mga kanayon dahil matagal na matagal na yan. Tingnan nyo naman. At bago ang lahat, pupunasan muna natin ang mahiwagang portable bago natin subukan kung gumagana pa ito dahil matagal na ito hindi namin nagamit. Ay, este, ganitong ganito ginagawa ko pag open ko ng portable nung ako'y high school pa na yan. At kumuha pa rin at susubukan natin isa-isa or hindi man isa-isa, basta susubukan natin ang mga ating mga kinaadikan nung tayo ay nasa high school pa lang. Babalik talaga tayo, ay este. At nakita ko na nga yung mga dahilan kung bakit mababa ang mga grades ko nung ako'y high school pa lang. Ito yung paborito ko na Dream High, pati ang pinaka-paborito ko talaga yung first na napanood ko dito, yung Full House, sunod yung Princess Hours. Napakarami nito mga kanayon at napakahaba pa ng mga istorya nito. O sa mga K-drama fan dyan, alam na alam nyo itong mga sinasabi ko, mga year 2012 yan hanggang 2015. Ito ang ginagawa namin mga kanayon nung simula nung first year high school. At yung iba hindi ko na mahagilap kung saan na daw yung mga iba dahil marami talaga ito siya mga kanayon, araw-araw siguro or isang ay hindi, isang basta kung natatapos namin yung istorya, isang istorya, bibili na naman kami. Hindi ko talaga maiwasan na parang kinikilig ako mga kanayon, parang binabalik-balikan ko yung mga oras na gwapong-gwapo kasi isang tao dahil pag nakikita mo siya, parang nakikita mo na yung si Kim So Hyun, ay este. At okay-okay pa yung ginagamit natin na portable at gumagana pa nga. At tingnan nyo na yung naka-cellophane doon banda. Yung pinapaborito, paborito ko talaga yon na Dream High. Yun ang laman niya. Yung cellophane ko talaga yun dahil memorable talaga yun para sa akin. Pag natatapos yung exam namin, maalala ko, nanonood na talaga ako niyan. Lahat ng mga kanta ng Dream High, parang kabisado ko, Dream High, <laughs> Yung iba dito, nabili na namin nung kami ay college na. Kaya mga iba dito, bago na, tulad ng Goblin. At yan, pinapakita ko yung tatlo, ang Dream High, Full House, pati Boys, o ay hindi, Princess Hours pala yun, mga kanayon. At ito talaga, Full House ang pinaka-first na napanood ko na K-drama. Napaka, ewan, basta makakatawa ka talaga kung hindi nyo napanood ang Full House, panoorin nyo, mga kanayon. Basta si, sino gani yun, si Kim Roy yun? Ay hindi, basta mapanood nyo yan, maganda yan, mga kanayon. Sinubukan ko itong Dream High na paborito ko. Nasabi ko na paborito ko, mga kanayon, dahil marami akong natutunan dito, dahil ang istorya ng Dream High ay mga high school student na nangangarap at ginagawa nila lahat para matupad ang kanilang pangarap. At may sinabi doon ang kanilang teacher na hindi ko talaga makakalimutan. Ang sinabi ng teacher nila is, ang mga taong matagal makamit ang kanilang pangarap, sila yung maraming na-experience. At ang mga taong hindi nagmamadaling makamit ang pangarap, sila yung mga taong may magandang naghihintay. Kaya kapit lang, mga kanayon, laban lang. Fly high nga sabi nila, at huwag ka lang mangarap, mga kanayon, gawin mo yung best mo at samahan mo yan ng prayer. At yun lang, mga kanayon, sige, paalam, ingat palagi, bye-bye. At ako'y manunood muna, ay stay.